Na yan, di Marc Logan na yan.
Napakasarap nga namang mapalapit sa nature, yung tipong feel mo ang hampas ng hangin at huni ng birds mula sa balur. Pero wag ka, ang simpleng dahon na pampaganda sa kalikasan eh magagamit din palang pampagandang pangmalakasan. Nag-fly-fly ako sa malayong probinsya ng Maitum, Sarangani at doon ko nakilala ang kakaibang bonggang fashionista, mga ti!
Hello Galogs! Ako si J M Ganuan, kabilang sa T'boli Indigenous Group, at ito ang Dahon Fashion!
Ang trenta anyos na si J M ay kabilang sa tribo ng T'boli at siya ang kauna-unahang nitibo na gumamit ng dahon bilang pamodang palamuti. Dahon ng anahaw na tinahi, isama mo pa ang mga luntiang hinabi. Maging tambo ay ginawa na ring saplot na kabog, pati kanyang gown gawa rin sa niyog. Bukod dyan ay samot-sari pa ang kanyang likha na legit eh, nakakamangha. Nabuo ang Dahon Fashion dahil sa pangarap na naudlot. Nais niya raw kasing maging fashion designer, ngunit ang munting pangarap ay napalitan ng puot. Kasama ang isa pang nitibo ay sinimula ni J M ang pagtupad ng minimithi. Ngunit sa ngayon daw ay dalawa na lang silang natira ni Imor na kasama niya sa saya at pighati. Kung minsay itak at pang-araro ang bitbit nila sa pagsasaka. Ngunit minsan ay mga pinulot na dahon na pinagsasama-sama para bumuo ng obra maestra.
Ayan po, kung napapansin nyo, dahon ng papaya po yung dala namin dahil ito naman po yung bubuuhin namin bilang cocktail dress. O, di ba? Sino po yung mag-aakalang mga napupulot naming dahon dito sa paligid ay magagawa pala namin isang ano, isang dress or isang kasuotan. Ayan po, dahon ng papaya.
Matapos ang maigting, puspusan at masinsinang pagtatagpi-tagpi ay ayan na!
Ayan po, tapos na po yung aming palda ng cocktail dress na gawa mula sa dahon ng papaya. Ayan po kung napapansin nyo. Mamaya po abangan nyo yung kabuuan nitong outfit na ito.
At handa nang maglagay ng kolorete para mairampa na ang hinabi. Gamit ang cellphone ay bonggang pictorial ang entrada sa damuhan man o sa gitna ng kalsada. Modang dahon ay ready nang ipangrampa.